Guys, titibagin natin tong tinatawag nilang nuno sa punso. Ayan. So, alamin natin kung ano nga ba yung laman nito. Tara, let's go. Time lapse.
Anong maganda kung kay CCTV o
Tigas pala to.
Try mo man guys, ano ko pa.
Teo!
Kailangan ko 10,000.
Anay!
Anay?
Ayan o, anay o.
Dirty na to! Huwag niyo nang kainin.
Anay.
Hindi yan, dirty na yan.
Hanapin natin yung pinakareyna nila.
Hindi, pinagbayad mo na ko, ma.
Anay, yun o.
Oo, pwede. Kasi once a week din ako nagbabayad ko.
Mama mo yan.
Yun, oh.
Nakita na natin guys kung ano siya.
Mamaya yan, pupunta yung manok dyan. Maano yan, eh, pampalakas ng manok.
Ang dami oh.
Anay.
Ang daming anay. Ito siya.
10,000 na nga eh.
Sabigin natin siya. Anay, anay.
20K di magkano ang ano nun?
Push mo na.
Ang
Tuloy.
bumangon ka. Maltutang ka, maltutang ata ni, magmangan kamuti. Nakaibda.
Ano yung baga na eh?
10 lang ka mo ah.
Nag-okay siya. Pwede daw.
10?
Na mag-renew. Hindi ko pa sinabi kung magkano.
Sabihin mo, 10 lang. Hindi naman nakukuha sila Ria, di ba?
Pati kaya kayo ni ano, Teresa.
Ang dami anay oh.
Hindi pa siya nakabaybayad. Huwag mo ramutahin yun. Kakaasi ka, kakakuha natin. <laughs>
Ay, tawagan ko si Rhea. Tumawag na si Rhea.
Wala ka. Kumakain sila na kamo to ng, huwag mong upiran yan. Huwag ko na nalatata. Isardang kakaasi ata, kabsa mo na. Kahit ang kakaasi, utang na.
Para mabayaran niya sana si Sir.
Tigas.
Ah, mabayaran si sir.
Basta kung di niya mabayaran. Pero yan na lang tawagan.
Kasi Len, <clears throat> yung usapan namin ni Ante kahapon, tapusin mo.
Yang! Gusto mo mag-renew pa kay Sir? Hindi na. Si Mama na lang daw. 10, kasi 20K yun eh.
50-10.
10K kayo ni Mama.
Oo.
<laughs> Kausap pa.
<laughs> Sige, dago. Wala na pa.
Basta magbayad kayo. Ang pagbabayad natin every week na ha. Hindi na every 15 days.
Tuwing Lunes.
Every Monday. Para hindi kayo mahirapan. Sige na, Rod. Hati kayo ni Mama dun sa ano, service fee. Ng
Uy, hindi ah.
Ma, nagbayad si Mama.
Nakishare kami ah.
Ito naman. Terry? Singilin mo na. Huwag mo nang singilin niya.
Bayad kayo.
Kaya mga dito kakasi.
Basta hati kayo ni Mama sa service fee, tig 200 kayo kasi 400 yun eh.
Oo, nagbayad ako nun ah. Bakit lang kayo.
Ngayon! Saan yun nagaro? Tanghali yun eh. Tama ka na lang, kaya ipakita mo dun sa ano, parmasa yung bibig mo.
Pinapano ibibig na? Naangin mo siguro ah. Dana ointment.
Huwag ka nang humiram karod kay ano ma ah.
Tatlong hulog pa yun, di ba?
Oo nga, pag natapos na yun, huwag mo nang i-renew yung sa akin.
Oo. Hindi na kasi
Saka yung pangalan mo.
yung pangalan ko, maire-renew ko pa yun, alam mo kung bakit. Siyempre yung utang kay Benjo, hindi na bali doon ta everyday nagbibigay si Benjo, wala na akong ano doon. Si Benjo ang nagbibigay doon. Siya ang naghuhulog doon everyday. Okay lang yun. Kasi doon ko rin kinukuha yung mga balanse ko kay Benjo.
Dapat agluto tayo sa daunan. Aalis na tayo.
Kayo,
Samahan mo ako, bili tayo ng mushroom.
kasi pag nakuha mo yun, Len, mag-order ka na no kasi dito.
Yung ano pa ma, yung pagkakita
Well, may tigko damdamadi na makala tayo.
Bili tayo ng ano mushroom.
Hindi ni Marlon na naman naman sa
Nag-aano siya?
Wala. No, may lipan kumati to, eh. Tingnan mo, namumula na, oh. Ano na siya.
Anong tanim natin dito?
Ha?
Talbos na kamote.
Bahay ng ano, Lon?
Ano?
Anay lang yan, Len, kasi ano, yung puno ng ano yan, eh. Iga, tate. Irin kami ng ano, mabuto ng isip yung Marlon.
Ayan.
Ang yung ano niya, utak.
Inatake sa kasipagan si Marlon ngayon.
Congratulations ko na.
Sinapian siya. <laughs>
Congratulations. Binawasan mo ang high blood ko ngayon.
<laughs> Mag-vlog ka mo.
Bili ka na.
Ganyan yung titi mo, Teo.
Bakit?
Yung ano niya, yung balat niya, pag umihi siya.
Oh. Ha?
Pag umihi siya, yung 1/4 ng balat ng titi niya equal.
Ano?
Nakalaylay. Kaya yung ihi niya na kwa, hindi pa ganun, pa ganun.
Talagang ganun ah. Lalo na ka, panay balat ata, tutoy na.
Hindi pa ganun, pa ganun. Ate, ano ba to?
Malinis ba tong tubig na to, ma?
Oo, naiwanan ni Manang Bigay.
Ayan.
Naiwan na naman yung tubig mo.
Magluto tayo ng ano, gravy.
Anong gravy na naman sinasabi mo? Eh, may gravy.
Burger patty na may gravy.
Oo nga.
Parang Jollibee.
Kailangan may ano yun, may mushroom.
Bibili nga.
Alam mo yung nilalagay doon dapat, yung Maggi na ano, powder na mushroom powder.
Ayun na lang.
Oo, yun yung, wag yung harina, yung mushroom powder na gano'n, at saka yung mushroom.
Huwag na yung harina.
Yun yung talaga ang ginagawa.
Hindi na tayo bibili ng beef ay Knorr cube.
Hindi na. Mas masarap yung talagang original.
Tagaro doon.
Ada nga takatagta.
Tanungin ko si ate.
Hawak ka, hawak.
Asan na yung mas ano, Len? Yung piko.
Kiko?
One.
Umulan na.
Tawagin ko.
Golden kagabi. Sabi niya sa akin, oh, "Mama, bakit ang dami mong alam na salita?" Sabi niya gano'n. Salita ng Bisaya daw, tsaka Ilocano, tsaka Tagalog. Bakit?
Hello, ate. Ada ti mushroom nga nakalata yo? One, adi slice.
Kahit ano?
Ada ka na adi, ano yun, ma'am?
Mushroom powder.
Mushroom soup.
Oo.
Maggi mushroom soup. Adi naka-powder. One. Adda lang.
Ada.
Ay, sige ate. Mapang kami ta gumatang. <laughs> One. Tapno bago kami mapan.
Oo, oo, oo.
Oo, yan daw, ate.
Tara na, tara na. Tara na. May iwan kayo. Wala na. Ito, makakita mo lang sa extra na ito. Tiyo! Hindi kita man
Kaya may sutan nga na agi ko, no?
Guys, kita nyo, purong anay. Ayan, oh. Anay talaga siya. Ayan. Pansin natin yung bahay nila. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Galing, oh. Ayan, oh. Anay. Ayan. Ito. Yan ba yung pinaka-reyna nila? Comment naman kayo, guys, kung ano yung klaseng reyna nila.